Ayun o, nagpabili tayo ng 3G foliar. Magkano bili daw nito ba? So ito po ang electric motor niyan, Lucky Pro 2 horsepower. Ayan, bali na istilahan na rin ng sariling breaker dito, sariling saksakan. Tapos yan, yan na po yung ginagamit namin. Nagpapatubig si Ped dito sa pinagtataniman natin ng kamatis at sili. Kain na tayo mga katongs. Kain na po tayo.
Welcome sa TONGS TV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGS TV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Isa, dalawa, tatlo, apat na tudling. So yung mga katongs, bali ito nga po. Maganda kuha ng lupa rito kasi yung kaya lang may ilan na namumula yung dahon. Hindi ko alam kung sa plastic siguro to or dala ng ulan. Pero pina-spray ko na kay Ped ng pang fungicide to, yung talong. Tapos sa sili, maganda ko ng sili, arangkada. Yung unang tinanim namin dito na 6 na tudling. Makita niyo po. Yan, ang ganda ng sili. Wala pa akong patabayan. Yan. Yun nga po mga katongs, dapat magpapatubig kami ngayon dito. So dahil medyo nabasa kahapon ng ambon, kinalkal ko naman din yung lupa, medyo kahit papaano nabasa. So dun muna kami para mapagpatubig. Dun muna kami magpapatubig sa pagtataniman ng siling Taiwan ngayong maghapon.
Kaya doon muna kami sa ano, sa pagtataniman ng siling Taiwan para makapagtanim na tayo. So yan mga katong, pinatutuyo namin tong hose, yung laman ng hose para madaling hilahin. At isa pa, madali lang kung patuyuin yan. Ayun, inaangat lang ni Ped. Tapos yan, tumutulo na rito. Maginhawa yung hose nito mga katong, lalo na pagka ano, hindi kamukha ng mga PVC na hihilahin mo pa. Ito, napakagaan itupi. Kahit isang tao lang kayang-kaya. Kaya ngayon, ito nga po, pinatutuyo namin yung hose para mahila namin doon sa kabila, sa harap, doon sa pagtataniman ng Taiwan. Doon naman namin itututok.
Kaya ikaw maglagay, ako mag laglag mo ano. Ako mag ano.
So yun mga katongs, at ito na nga po ano kanina dumating si boss na may dala na dala na yung electric motor. So ayan, sila nag-assemble kanina rito habang nagtatanim kami doon ng siling Taiwan. Eh ayan, pakita ko po sa inyo yung electric motor na binili ni boss. Ayan o. Medyo may katas ah. So ito po ang electric motor niyan, Lucky Pro 2 horsepower. Ayan, bali na istilahan na rin ng sariling breaker dito, sariling saksakan. Tapos yan, yan na po yung ginagamit namin. Nagpapatubig si Ped dito sa pinagtataniman natin ng kamatis at sili. Sabi ko, ito, makakamenos na dito kasi yung gasolina, lakas, 400. Ayan nga po, nagluluto nga po ako ng tanghalian namin. Adobong manok. Dala ni boss.
Ulam namin tanghalian. Kain ka na, Ped. Luto na yung kanin. Yun na. Malakas ba? Malakas. Alin malakas? Itong makin, Robin, o yun.
Ayan, mas malakas na.
Mas malakas yung buga sa dulo?
Oo.
Ha? 100 meters po yung nakakabit na hose na yan. Doon sa dulo namin tinutok, pababa rito yung tubig. Mas malakas sa Robin.
Oo.
Ha?
Dalawa.
Ah. Napuno na ba?
Dito, malapit na dito.
Kaya mo umapaw. Kain na tayo mga katongs. Kain na po tayo. Kain na. Po. Apumoy.
Uy.
Apumoy.
Uy. Kakain na tayo.
Kumakain mga adobo.
Yan na-request ko eh.
Ikaw ba nag-request niyan?
Oo. Anong luto ako mo, ikaw mo? Yung lutong kuan ka ako. Pang masarap ka ako.
Sino nagluto?
Si Apong Boy.
<laughs> Marunong pala magluto si Apong Boy.
Oo ah.
Mm.
Siyempre ah.
Boss, kumusta ang bakasyon?
Okay naman na. Ayos na.
Ah.
Ayos na yung linalakad.
Ayun o. Nagpabili tayo ng 3G foliar. Magkano bili daw nito, boss?
Nandiyan yata yung resibo ah.
Nandito yung resibo. Dain naman. Takalan na ito.
Ano, dami.
Ayun o. Ano ba lagay ng talong?
Oh, wala nang bunga.
Ala ng puno. <laughs>
Wala. Tatanggal na yung mga puno. Pero yung sili, maganda pa. Marami pang bunga.
Maraming bunga. Ah, box.
Kaya lang, mababa pala yung presyo.
5 piso. Kaya, yung huling paktura nga sa akin. Ayun mga katongs, yung sili,
5 piso.
hindi ko na pina-harvest. Yung huling paktura sa biyahe, 5 piso. Kahit sa sangitan, 10 piso. Kaya lang, kung ano yung mga magaganda pa. Ayan, Nung umuwi nga ako si Kede, nagbilin ako na bumili na ng 3G foliar.
No, patataba na natin yung talong. Tatabahin na. Tatabahin na yan. Dumating
3,750 pala isa na eh.
ba si boss yan? Oh?
3,750 isang galon.
Tatawad pang araw si Bato dyan.
Dito. 5 litro laman. Yan. Bali green cap muna gagamitin natin kasi bata pa yung ating mga halaman. Kapag ka namumulaklak na, red cap na yan. <clears throat> Doon po yan binili sa Kalaba. Sa malapit doon sa ano, sa Tumana. Kaya kanina pinabili ko si Bato, tapos pinakuha ko na lang kay Eddie. At bilin din ako magdala ng talong ngayon. Kaganda pa.
Ah, pinili nga lang namin mag-asawa.
Ha? <clears throat> Kayo pa kung
Puro maiksi yan. Eh kami, may ano naman pinitas nila kuwan eh. Siyempre, sabi ko nga kay Kuyang, papulot mo yung magaganda ko.
kaya, maraming napipitas.
Para ito, nakakamigit sa sako na sila kanina. So, sabi ko, kahit patinda mo lang kay nanay ka ako, kahit bibili mo lang ako ng
Oo, pinupulot lang naman. Pamerienda lang na. Maganda oh.
tingnan ko nga lang, pinagpipili lang nga ang ate mo na kanina yun doon.
Hindi, kuhan mga katongs, yung talong, pinaputol ko na. Pinaproning ko. Sinagad, isang dangkal lang tinira sa lupa. Yung isang isang dangkal mula sa lupa. Para, kumbaga, pababatain natin. Kasi nakakailang harvest na, walang na-harvest.
Kaya rin naman diligan to. Kaya rin ang diligan yan.
Hindi, inuna muna namin to. Basta naulan na makahapon ng bagya. Bukas ko babalikan.
Yung ulan kagabi, diyan bumagsak ano.
Uulitin. Okay mga katongs, tuloy tayo sa pagpapatubig dito sa pagtataniman ng silit kamatis. Yan, electric motor na nga po ang gamit natin. Dito na pala pwede, ano?
Ayaw mo maniwala eh.
Ano?
<laughs>
Sumisip-sip ba?
Oo.
Basa.
Bisa.
Ay, pala. Pala. Yung mga katongs. So dire-diretso yung trabaho natin dito, ano. Nagtatanim na sila kay Ede. So dumating kanina ang tanghali. Dala nila yung 3G foliar na pinabili ko. Yun, ayun sila. Tatanim ng siling Taiwan. So yan, hanggang dito na yung natatamnan. 2, 4, 6. Siguro mga 7 tudling na lang mga katongs. Kasi kuwan na lang yun eh. 7 or 8. 8 tudling na lang yun kasi kuwan na lang po yun eh. Yung punta natin 16 tray. So yung dalawang tray pumapasok sa isang tudling. Kaya 8 tudling na lang. 2, 4, 6. Siguro hanggang dito na lang dito. Yung Taiwan natin. Nakakuha na sila. 16 ay 15 tray. So 31 lang po pala yung kanya natin na yun na Taiwan. 31 tray. So ayan, ako ang nagpapatubig. Pinalit ako si Ped. Si Ped ang nagtatanim para maayos natin yung pagpapatubig. Tinitigmak ko na boss, tinitigmak ko na yung patubig para magpondo ng basa sa ilalim ng tudling.
So bukas stop muna uli kami dito. Papatubig kami dun sa siling hindi natapos kasi obligadong tubigan. Tuyo na. Kaya mga katongs, gabi na. So natagpos ko rin yung patubigin dito na 8 tudling pang tataniman bukas para at least doon na tayo papatubig sa siling panigang yung hindi namin nayari ni Ped. So sila bukas umaga itatanim din yung sili.